Basta ano ha, papayag ka.
Walang bayad to ah.
Wala.
Baka pag kinain ko, bigla mo ko singilin.
Ikaw lang naman nagpapabayad eh.
Magkasosyo tayo, dapat parehas tayo kumita, hindi ikaw lang. Madaya ka eh. Ginugulangan mo ako porket binibigyan mo ako ng mga gulay at prutas mo ah.
Ayaw mo nang may proposal ka nga dun eh. Bawat punta ko dito, kakain ka na lang.
Maganda ba yung proposal mo?
Oo, kikita ako dito.
Ikaw lang?
Hindi. Bigyan kita, oh. Kain ka muna ulit. Eh? Eh?
Uy, ano yan?
Ay.
An- Naglalako ka?
Ha?
Naglalako ka?
Hindi. Para sa ito.
Oh, para sa akin, ang dami naman.
<laughs> Dami yan. Ha?
Ang dami naman, anong gagawin ko dyan?
Para sa yan, te. Tikman mo.
Uy, may, u- may ubas pa.
<laughs> Teka lang.
Bakit?
Kakain ka ba?
Titikman ko nga eh. Di ba sabi mo para sa akin yan?
O sige.
Oh.
Basta ano ha?
Sig- Walang bayad to ah.
Papayag ka. Wala.
Baka pag kinain ko, bigla mo ko singilin.
Ikaw lang naman nagpapabayad eh. Mga business ko, pwede mo para sa iyo yun.
Masarap ba to? Ayos, ang dami niyan ah.
Tikman mo, te. May saging. Gusto mo?
Tikman ko muna yung ubas.
Hindi, masarap to saging, te.
Hmm.
Binibenta ko to sa iba.
Yan?
Oo. Pero sa'yo, hindi.
May buto.
Ano? Mabulunan ka sana. Ay.
May buto! Pero ang sarap, matamis. Saan mo binili?
Matamis? Ha?
Saan mo binili yan?
Hindi yan. Dito sa amin yan, te.
Ah, tinda mo?
Mm.
Talagang para sa akin to?
Teka lang.
Ano ba yun? Sabi mo, sa, para sa akin, kukunin ko na.
Oo nga, parang nga sa ito.
Hmm, akin na.
Huwag, teka lang.
Oh, bakit tayo mo pa ibigay? Bakit ba?
Hindi, kasi may proposal ako sa'yo.
Uy, grabe ka naman. Di pa nga nagiging tayo eh. Nagpo-propose ka na.
Proposal.
Ano ba yun?
Proposal sa business.
Ah, di mo kasi nililinaw eh.
Ate, oh, sa'yo, te.
Nag- Nag-expect tuloy ako.
<laughs> Ano?
Ano proposal? Ano ba yun?
Papayag ka nga. Sabihin mo kung hindi, aalis ako.
Depende. Maganda ba yung proposal mo?
Oo, kikita ako dito.
Ikaw lang?
Hindi. Bigyan kita, oh. Kain ka muna ulit. Kain ka muna. Saging. <laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Ayos ah, masarap to ah.
Masarap yan, te. Galing sa probinsya namin yan eh.
Uy, ang tamis nga ah.
Hmm. Ano, te? Okay ka na?
Oh, ano nga proposal mo?
May proposal ako sa'yo. Magtatayo sana ako dito te ng ano. Maglalagay ako banig.
Banig? Saan?
Dito.
Diyan? Sa labas?
Oo.
Para sa yung banig? Diyan ka matutulog?
Siya nga, hindi.
Ano ba? Kasi linawin mo nga.
Magtitinda ako.
Ay, wala ka ba napapansin sa akin?
Ano?
Suot ko yung hikaw na binigay mo. Ano ko ba? Bagay ba?
Mukhang lalaki.
Grabe ka talaga sa akin, eh, no? Akin na.
<laughs> Hindi maganda ka, te, pero yung proposal ko.
Magtitinda ka dito. Diyan sa harap.
Magtatayo ako ng banig.
Tapos, maglalagay ka paninda mo.
Oo, gulay, tsaka prutas. Malakas ngayon kasi, te.
O sige, pwede naman eh.
Oo.
Pero may bayad.
Ha?
May renta.
May renta?
Siyempre, hindi naman pwede ikaw lang kikita. Dapat pati naman ako. Oo, may bayad. Kasi sa pwesto kita tatayo eh.
Salbahe ka naman. Magtatayo lang ako dito, banig lang. Maglalagay lang ako, bibigyan naman kita eh. Gusto mo sa'yo na tong ubas.
Ano? Teka lang!
Ubas? Sabi mo sa akin lahat yan. Dapat, magkasosyo tayo, dapat parehas tayo kumita, hindi ikaw lang.
Sa'yo nga lahat to.
Madaya ka eh. Ginugulangan mo ako porket binibigyan mo ako ng mga gulay at prutas mo ah.
Ayaw mo nung may proposal ka nga dun eh. Bawat punta ko dito, kakain ka na lang.
Kakain?
Mm-mm.
Ay, hindi pwede. Hindi.
Ano kung ayaw mo? Doon ako sa iba. Wala na kasi kami sa palengke eh. Sige na.
Basta magbayad ka sa akin ng renta.
Huwag na.
Tapos, bukod pa yung bibigay mo sa akin. Bababaan ko lang naman eh.
Magkagancho kayo? Ayaw mo?
Ayoko. Ikaw lang kikita, madaya ka. Dapat kikita din ako ah.
Salbahe ka. Salbahe ka.